So mga kabeli, meron tayo order na spicy wings. Ano mo po? Oo. Ito pa rin. Spicy wings mga kabeli. So yung makulay na buhay mga kaigan. Panibagong araw, panibagong vlog. Yan, dito muna tayo sa bahay. So yun, papasok tayo ng trabaho. So yun, wala si Miss Kabeli. Nagsimba po sa Manaoag kasama po si Kabeli. So yun. Kaya si Tita Kaya ang magiging kayara natin ngayon mga kaigan. So yun. Diba? Papasok na tayo sa trabaho. Sige, ano, yan. Eka ba yan? Ang dami yan ah. Ano pinapanood mo yan? Ay ka muna yan. Ayos ah. Sige yan. Tingnan natin si Princess. Si Princess. Pag wala ya. Ay! Ay, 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 bubusit oh. Ah! Bakit? Galit, galit. Galit. Sinabay. Sino? So mga kaigan, papasok na tayo ng trabaho. So yun. Kasabay natin si Juby tsaka si Popo. So yun. Tirik yung araw. Ano? Ganda ng araw ngayon. Tara. Takbo na tayo ng motor.
Tantan!
Oh, ganun naman. Si mga kaibigan, nandito na tayo sa kusina. So yun. Back to the work na naman. So mga kaibigan, samahan nyo kami sa maghapon at hanggang gabi, hanggang ten. Na duty natin dito sa kusina ni Kabelly. So yun. Wala pa si Miss Kabelly. Kasi muna Manaoag. So yun mga kaibigan, ito yung ulam natin for today.
Tilapia na maliit.
Tilapia tsaka ginigisang kamatis, sarsyado po. So yun mga kaibigan, naghihintay pa rin tayo ng customer.
Yeah.
So ayun, time check tayo, Jay. Anong oras, Jay?
Wala akong cellphone.
Nasa yung cellphone.
Baka naman.
<laughs> Baka naman daw.
Good morning po. Ay, good afternoon na pala.
Good afternoon. twelve thirty na ba o alaw na?
Ah, twelve thirty siguro.
twelve thirty. So yun, wala pa rin tayong customer. Waiting pa rin tayo. So yun mga kaibigan, walang customer. Kakain muna tayo. Yan o, sarsyadong tilapia ang ulam natin ngayon.
Up to twenty-five pesos at isang valid I D ang kailangan. Affordable ang rates and approval as
Sarsyadong tilapia, niluto ni C J.
Yung Don Juby, o biyasa.
Tatamad kami masyado. Kaya pwede kayo kusina. Bawal.
Sarap!
Sarap po.
To, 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 to. So yung kaigan na walang palang power. So yun, yung emergency light lang yung nabukas. Paano na kaya ito? Yung madilim dito sa kusina. Dahil nga po walang power. Hindi makapag-microwave. So mga kabeli, meron na tayo customer. Ito lang yung sauce. Kape ka dyan. Kape daw si Jan dyan. Tayo lang natin yung order nila. So mga kabeli, meron tayong order. So isang spicy wings, dalawang lechon belly, tsaka isang iced tea. Ano yung iced tea ni Pichilya? Pichilya. Hindi okay. So yun. So yung mga kabeli, meron tayong order na spicy wings. Order. Konting sugar. Ano mo? Ano mo buko?
Oo.
Spicy wings mga kabeli. Spicy wings. And lechon belly. Lechon belly again. And sauce. Sauce. And ito mas. Sauce.
Sauce. Spicy wings. Lechon belly. Yeah.
Itong order tayo. Lechon belly take out.
Tapos meron pa pahabol sila ng lechon belly take out daw. Ayan. Gagawin na ni C J yung lechon belly. Ayan, lechon belly. Ayos. So yung mga kaigan, nagdatingan na po yung mga customer. So time check tayo, five thirty. Pero kanina umaga, ano na, wala. Pero ngayon, eh, gabi, nagdadatingan sila. Then isang van sila, napakarami nila.
Ilan? Trenta.
Ayos to. So natin silipin kaso
Ay, napulang soup yan.
na.
Ten soup.
Wala pa sila.
Lang may tanda.
Soup muna hinihingi. So yung mga kaigan, meron na tayong order. Isang bulalo, sa lechon belly sharing, full chicken lying sharing, T-bone, spicy wings not spicy, anim na extra rice. Ang dami nila. So yung mga kaigan, gagawin lang natin to. Marami to. Good na good to. Gawin sorry. Di, sabay-sabay natin labas. Para sabay-sabay sila kumain, no? Mga kaigan, meron tayong order ng bulalo.
Okay pa?
Yung mga kabeli, not spicy po yan. One zero? Ha?
Kanin ka ano? Hindi ka nagawa.
Bo! Bo! Ay, gawa mo na!
Na?
Gawa mo na!
Ano ko?
Dito ka! Ano dito mo? Ikaw ka dressing.
Ate.
Ito. Gano'n dito lagyan mo.
Na? Issue.
Hindi mo na yun na. Legit. Ay, ito, ito.
Kaya.
Ali, na. Mga meron tayong order na T-bone.
Nasa na
Po, pinggan. Mali ka sauce niya po. Sauce. Sabi ni sauce ni Jig.
Na. Kuha ko ng baby. Paano?
Okay yan.
Palit.
Pagay.
So yung mga kaibigan, lalabas na natin yung kalahati.
Parang abiyan tayo, abiyan nila tade niya. Parang, parang,
Tapos lechon belly.
pwede rin.
Sharing mo. Labas na natin yung kalahati. So yung mga kaibigan, ito yung ating bulalo na order nila. Sharing yan. Pakarami yan mga kabel. Jay, atin mo na Jay, para hindi naman yung mga ano. Yan natin yun. Ano mo yan?
Mga kaigan, ito na po yung ating sisig with rice. Full chicken.
Kaya na. Ano Diyan lasenggo.
Oh. So yung mga kaibigan, tapos na yung customer. So yan. Ligpitan na. Ah, dyan pala dyan, dyan. Bumagsak. Eh, tutundo yan.
Yeah.
Ay, hindi pa. Ligpit, ligpit. So yun, kakain na tayo mga kaigan. Tapos na rin yung mga customer. Meron tayong corned beef. So yun, nagluto na kami ng corned beef para mabilis. Kain na tayo. Buhay isla.
Uy, dyan dyan.
Buhay dyan dyan. Buhay dyan dyan. So yung mga kaigan, meron tayong customer. Wait lang natin yung order nila. So yung mga kaigan, meron silang order na dalawang lechon belly tsaka dalawang baby back. Ayos.
Belly. Sauce. Sauce ng lechon belly. Baby back. Sauce ng baby back. Sauce ng baby back. So yan mga kaigan, lalagyan na lang yung mixed veggies. Mixed veggies, baby back. Baby back again. Lechon belly. So yun, meron naman tayong order mga kabeli. Another order na naman to, ano to, ah, Grab. Yung mga umorder sa ano, Grab. Tapsilog, chicken inasal, laing, lechon belly. So yun. Lulutuin ko lang yung mang inasal, ay yung tapsilog. Thank you. So yung mga kaigan, okay na yung order ng Grab. So yun, lechon belly, tapsilog, inasal.
Ay, kita niyo Soji. Ay, chicken.
So yung mga kaigan, okay na po. So magpupunas-punas na lang kami, tsaka magmamap. Maglilinis na kami yung oras na mga kaigan. Ayun, pupunas-punasin na lang natin yung mga rep. Yung gilid. Tapos, yun. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa Team Kabelly. Yan, thank you, thank you sa lahat. Yun, nakalimutan ko yung nagpapa-shoutout pala. Mga kaigan, naghugas na si Popo. Po, ikaw muna.
Yun, mga Belly. Hello po.
Hmm.
Uh,
Hinugasan na lahat ng mga ginamitan namin, tsaka yung mga turbo sa lahat-lahat. Tsaka inano niya na. Hinugasan niya na. So, yun. Tapos map, walis, map, tapos punas-punas, pati yung mga kailangan natin dito. Linis yan. Yan, thank you, thank you sa lahat. Maraming salamat po. Ingat po lahat. God bless all. Thank you, thank you. Maraming salamat. So, yung mga kaibigan, uwian na. Yun, tapos na yung maghapon namin dito. Alas diyes na po. So, yun. Linis na yun po.